Sir, hindi pa ba tayo uuwi niyan?
Magantay na lang muna tayo. Baka magbago yung isip ni Angela at lumabas.
Oh, ayan na oh. Ay, hindi pala si Angela.
Joaquin, ba't patulog na sana ako kaya lang nak- nakita kita dito sa labas eh.
Nagbabaka sakali kasi ako eh. Baka magbago yung isip ni Angela.
Sabi niya kasi kanina sa akin, gusto niya na mag-isip-isip muna kayong dalawa nung magkahiwalay. Sorry, Joaquin ah.
Hindi mo naman kailangan mag-sorry, Rhodora eh.
Naawa kasi ako sa'yo eh. Alam mo, hanga ko sa'yo dahil nagpunta ka pa dito para makausap ang ate ko. Kaya lang, nandito ka lang sa labas, naghihintay. Pero alam mo kasi, Joaquin, mukhang, mukhang masama pa rin kasi ang loob ng ate sa'yo eh.
Siguro nga, siguro nga deserve ko na tratuhin niya ako ng ganito. Talaga namang hindi ko siya napanindigan kay Lola eh. Sinubukan ko naman talaga eh.
Palipasin mo naman muna siguro. Ah, alam ko, maayos din kayo. Nakita ko naman yung, yung efforts mo eh para ayusin to. Sigurado ko siya, makikita niya rin yun. Kung ako nga, nakita ko eh. Maayos din kayo.